Guys, kwentuhan muna tayo about sa buhay-buhay natin as OFW. Kasi lagi na lang tayo sa appliance. So ngayon, pag-usapan muna natin yung mga dapat natin consider kapag OFW tayo. So, hindi ko guys sinasabi na maging madamot tayo, pero magtira din tayo para sa sarili natin as an your OFW guide. So, isa yan sa bagay na madalas kong binabanggit. So, magtira po kayo para sa sarili nyo. Alam ko na mabait tayo mga OFW. Isang hingi lang ng pamilya natin, bigay na natin. So, parang ang 1,000, 2,000 sa atin ay barya. Pero kung tutuusin talaga, ay malaki po ang impact nito sa ating buhay. So, etong mga ibang kamag-anak or pamilya natin sa Pilipinas, kung makahingi naman is parang laging may patago. Alam ko na kailangan nating magbigay sa kanila ng parang balik, 'di ba? So, parang mahihiya tayo na baka may masabi si ganito, baka may masabi si ganyan pag hindi ako nagbigay. So, anuhin natin sa sarili natin guys na hindi tayo pabata as OFW. So, tumatanda din po tayo, napapagod tayo. Siguro nga, kagaya ko rin kayo na may mga sakit na rin sa mga buto-buto. <laughs> So, yan, talagang OFW, ganyan po talaga. So, kung alam lang ng ating pamilya dyan sa Pilipinas na halos yung itlog, halos yun yung ating panangga sa ating sa buhay natin, ganun. Pag nasa Taiwan, alam nyo, nung nasa Taiwan ako guys, makwento ko lang, no? Meron kami nung piyentang, pero bibili ako ng ulam ko doon sa ano namin. Kasi syempre pag piyentang, minsan hindi mo halos makain ng ulam eh. So, minsan bibili ako doon sa kantin namin halagang 50. So, 50 NT dollars pa yun nung panahon na yun. So, ang isang ano nun is maliit lang siya. Ganyan lang siya kalaki. Tapos, halos kalahati lang yung laman niya dun sa ulaman na yun. Pero pinagkakasya ko siya sa maghapon kasi iniisip ko kung isang kainan ko lang to, magkano ang magagastos ko pagdating sa budget ko. Eh, nung panahon ko na yun, nasa 8,000 NT dollars lang ang aking sahod. So, gaano kaliit yun, pero kinaya ko. Tapos, yung pamilya natin sa Pilipinas. Although hindi ko naman nilalahat kasi ako naman hindi po ganun ang background ng pamilya ko. Pero as OFW, matuto tayo sa sarili natin. Nakakaya natin tipirin ng sarili natin. Pagtanda natin guys, hindi natin alam kung anong mangyayari sa atin. So, yan bang mga tinutulungan natin is tutulungan din ba tayo? 'Di ba? Yan bang mga tinutulungan natin na nangangako ngayon na tayo ay tutulungan, pagdating ng panahon tutulungan ba tayo ng mga yan? So, yan yung lagi kong sinasabi sa atin as OFW. Magtira kayo para sa sarili nyo kasi hindi tayo pabata. Pagtanda natin saka lalabas yung tunay na kulay ng totoo talaga na nagmamalasakit sa atin. Kasi minsan, ang buhay ng tao is nasusukat lang kapag may pera ka. Pero kapag wala kang pera, wala ka. Sabi nga ni Rosanna Roces, pag wala kang pera, tae ka. So, totoo talaga yun, guys. Totoo talaga yun. Kaya sana, sa ating mga OFW, wag nyo pong hayaan yung mga sarili nyo na makabilang sa mundo na wala talagang napundar kasi lahat nabigay sa pamilya. So, yun lang.